Yo, what's up guys? Maglalaro tayo mamayang alas tres. So, umayak na tayo at mukhang uulan na naman ata kasi kanina napakainit at ngayon kumukulimlim na naman. Mukhang uulan na naman yata, napakakulimlim. So, bago pala tayo maglaro, eh, may dumating na Shopee. Order ko nga pala sa Shopee, ngayon lang dumating. Umorder kasi ko ng mic para mas malinaw yung boses natin. So, wait lang, ilalabas ko lang yung mic. So, ito na guys yung in-order natin na mic sa may online. So, pumasok ako sa kwarto dahil napakaingay ng mga manok, tilaukan ng tilaukan. So, ito na, ima-mic test natin kung gaano ba ito kalakas. Let's go! Yo guys, ito na nga yung mic. Pero bakit ganito? Parang nabudol tayo, na-scam ata tayo sa may online shopping. So, bakit ganun? Alam mo yung magbobola ka sa may basketball, ikaw yung nagsasalita. Ba't ganun yung boses ko? So, mic test natin, mic test. Mic test. Chimera Ants, tumatakbo, titira ng tres, three point. Grabe naman yung mga manok na yan, ang iingay nyo, tilaukan kayo ng tilaukan. Pero anyways, maliligo na ako dahil alas tres yung laro namin paulit-ulit. So, maliligo ako. Tapos, pupunta ako yung mga Chimera Ants at maglalaro na kami sa gym. So, kita-kits tayo mamayang alas tres. So, let's go!
Update guys, kakauwi lang namin ng mga Chimera Ants galing doon sa may gym. Nanood kami ng mga senior na nagbabasketball and kakauwi lang namin. Hinihina ko yung boses ko dahil natutulog yung mga tao dito sa amin. So, ang standing namin is two lose and one win. Pero okay lang yan dahil may isa tayong panalo. So bukas ang kalabanin naman namin ay ang Purok sais, Labong. Kalaban namin bukas, wala pang binigay na time. So basta may laro kami bukas. Panoorin yung video natin simula game one hanggang matapos ang laro. So ang budget natin guys is Kung nakikita nyo sa may una kong upload ng video, andun yung Chimera Ants. So, ang budget natin, uuwi na siya ng Pampanga. Kinuha niya lang yung iba niyang gamit. So, maka fifty fifty na tayo makapag-upload ng bisikleta with Chimera Ants dahil siya lang naman nag-aaya sa atin na magbisikleta kung saan saan. So, hanggang dito na lang to video na to. Pindutin mo na yung subscribe button dyan sa may baba. Kita-kits tayo sa susunod pa natin mga content. Paalam!